Labs! Labs! Tulog ka na?
Ano gising?
Ha?
Sa tingin mo?
Kilit.
Ano na naman?
May ano lang ako sa'yo, papasagot. Gusto mo pera? <laughs> May five hundred ako dito. Eee.
O, tapos?
Pwedeng mapasayo to.
O, pwede naman sa akin lang yan.
Ay, dali. Hindi. Sa akin to. Bibigay ko sa'yo.
Ba't mo papapahirapan?
Ay, hindi. Sagutin mo lang. May barya ka dyan. Bigyan mo ako anim na piso. May papasagot ako. Pag nasagot mo, sa'yo na to. five hundred. Tumataginting na. five hundred.
Six lang.
six pesos.
O, tapos?
May papasagot ako sa'yo. Pag nasagot mo, oo, pag nasagot mo.
Sa akin na yan. O, pag di ko nasagot?
<laughs> Na?
Pag di ko nasagot?
Wala. Better luck next time.
Eh, madaya. Dapat sa akin agad.
Ay, hindi. Dali, dali, dali mo na.
Kahit hindi mo pasagot.
Dali na. O, hawakan mo, namnamin mo. Hindi! Ano, hindi, an-, ano, tigpipiso lahat, anim.
Six yan. Arte naman.
Ah.
Sa akin na yan, ha?
Di mo na masagot. Pag nasagot mo. Faster, faster. Hmm. Yan na. Dito. May ano dito.
Hmm.
Di ba six yan? O, yan na. six yan, di ba?
Hmm. Tagal?
Ilan yan? six pesos, di ba?
Parang ano ko na yung gagawin, ha?
Ano? Di mo alam! Alam mo? Yung ila, bilangin mo, di ba? six yan.
Hmm.
one, two, three. one, two, three. one, two, one, two, one, two.
Hmm.
Tama.
Oh.
One move lang dapat magawa mong tigti three yan.
Ano, tigty-three?
Tigti three ang bilang. One move lang.
<laughs> One move lang.
Oo.
Eh, tigty-three na yan, eh.
Ha?
tigty-three na yun. one, two, three. one, two, three.
Oh. Ito. one, two, one, two, one, two lang.
Ay. One move lang.
Hmm.
Ilang, temp, ano to? Ilan dapat bago ako manalo?
One move lang nga.
O pag nagkamali ako ng isa,
You know? One move lang yan.
tigty-three.
Oo. Hmm.
Oh.
Three na yan?
one, two, three. <laughs> one, two, three.
<laughs> Hindi yan. Oh. Sige, isa pa, isa pa.
Paano?
Bigyan pa kita isang chance.
Dapat dalawa move.
No, tingnan mo. one, two, three. one, two, three. Kaso dito, one, two, one, two, one, oh. Dali, sayang five hundred, oh. Ano? <laughs>
Wala, mahirap.
Hindi yan. One move lang. Easy lang yan. Ano?
Dapat maging three to.
Oo. Sayang, oh. five hundred, oh. Oh.
Hmm?
Ano? Secret? Suko na? Sayang naman five hundred dyan.
Bigay mo na lang kasi pinapahirapan mo pa ako.
<laughs> Hindi.
Bigay mo na lang.
Hindi. Kaya nga, challenge eh, oh.
Di ba mahal mo naman ako?
Oo, oh, challenge to.
Bigay mo na lang.
Ang challenge, challenge. Oh, sagutin mo na. Siret. Siret.
Dapat three to.
Oh, three, oh.
Di baligtarin mo.
<laughs> Hindi. Ano nga? Dali. Siret. E, oh.
Wait.
Ang daming move niyan.
Wait lang. Hindi pa nga eh.
Oh, sige.
Ito.
Oh.
One, two, three. One, two, three. Ayoko na. Ano kaya yun?
<laughs> Siret ka na, siret ka na. Oh.
Hmm.
Kunin ko na muna to. Tago ko. Ah, akin na! Ay, challenge is a challenge. Tago ko na muna to, ha. Tago ko na muna to. Oh, siret ka na.
Oh, ano? Paano?
Sagutin ko, ano? Tingnan mo, ha. Di ba yan? Oh, ising ko lang. Oh. One move, one, two, three, ha. Oh. One, two, three yan. Paano ha mo?
<laughs> One, two, three.
Two. Hindi. Tingnan mo. One, two, three. One, two, three. One, two, three. <laughs>
Binaba ko to kanina eh.
Ha?
Binaba ko to kanina.
Ay, wala kang ganon. Wala kang ganon.
Binaba ko yan kahit ulitin mo.
<laughs> Wala. Talo ka. Oh, ha? Oh, one, two, three. One, two, three. One, two, three. All sides. Three.
Hindi na ako mag-
<laughs> Sa'yo na six pesos mo. Sa akin na to, mama. <laughs>